Wala na, di kalit gana yung pindot. Hi guys! Stop.
Ano ulit daw? Good afternoon, Ma'am Yes. I am Cyril Labuan, the group leader of Group two.
And I am Dave Anthony H. Uy, the assistant group leader.
At kami ay magsasadula tungkol sa kabihasnang Indus.
Bakit ang palayan ko parang kailangan ng tubig? Baka kailangan ito ng irigasyon. Pwede po ba humingi ng tulong?
Oo naman, pwede. Pero may kapalit ng pera.
At nag-isip si Arjun kung babayaran niya ba ng pera.
Magandang umaga po. Babayaran ko po kayo.
Saan gagawin?
Sige na, Sai. Sulti na sila.
Sa tatlong araw ng paggawa ng irigasyon, sa wakas natapos na rin nila. Ang kanilang ekonomiya ay umiikot sa agrikultura at kalakalan at nagpapakita ng mga advanced teknolohiya sa paggawa ng tanso at bakal. Magandang hapon, Binibining Yes. Kami ang Grupo Dalawa. Kami ang grupong Kabihasnang Indus. At doon nagtatapos ang aming storya. Ako po si Cyril Labuan, ang kanilang leader.
At ako po ay si Dave Anthony H. Uy, assistant group leader.
Ako po si Anika Mir B. Vergara, group member. At ako po si Angela M. Rizal.
At ako po si Lovimar R. Victor.
At ako po si Junjit S. Mendoza. At ako po si Alexandra Isidro. Ako po si Laika Cuba. At ako po si Chanel Afortunado.